Sa mga coaching session ko ay tinuturo ko kung paano mo maa-achieve ito. Pero para sa quick video na to, kailangan mong bigyan ng pagkakataon na ma-validate niya yung totoo. Let's say for example, nagpakita ka ng kagandahan sa kanya. Nagkakwentuhan kayo, ang ganda na naging panahon o relationship or situation ninyo. Let's say for example, nag-date kayo mga kapatid or nag-usap kayo which resulted into something positive. Kaya kung halimbawang siya po ay dumistance pagkatapos nun, kadalasan ito po ay natural. Mag-pull back ka rin mga utol. Huwag mong ipapakita na dependable ka sa kanya at mahina ka. Or let's say na maaapektuhan ka sa gagawin niya. Dahil doon siya magkakaroon ng pagkakataon para ma-justify yung totoong nafe-feel. Kasi kung hindi ka niya mamimiss, hindi po ito magle-level up into something romantic or motivation man lang para maging isang relationship. Kasi love, madaling ma-achieve yan eh. Pwedeng magkagusto na siya sa'yo, pwedeng magka-interest na siya sa'yo, or even mahalin ka niya. Pero kailangan mo pa rin bigyan siya ng pagkakataon para ma-confirm niya yun sa kanyang sarili na hindi pala kaya na ganun-ganun lang at kailangan dalhin niya or ilagay ka niya sa isang relationship. Doon mo siya matutulungan para ma-justify niya ang totoong nararamdaman niya sa'yo. Katulad mo for example mga utol, marahil ikaw ay dati nang may interest sa kanya pero na-confirm mo na ito po ay isang pagmamahal or kailangan mo siya, siguro nung siya po ay umiwas at nagsimulang lumayo sa'yo. So basically, nagkaroon ka rin ng pagkakataon para ma-validate mo yun mga utol. Yun din ang kailangan niya, kaya kung halimbawang siya po ay dumidistance at lumalayo, huwag kang hahabol dahil hindi makakatulong yun. Bagkus, ito po ay makakasira at ikabababa ng value mo. Magiging way para bumaba ang value mo sa kanya. Immediately mga utol, ipakita mo na very independent ka at very confident even though siya po ay lumalayo sa'yo. It will help him or her na magkaroon muna ng doubt and later on hangaan ka. Instead na ito po ay isang problema or traumatic experience or sabihin na nga po natin na parang rejection mga utol, it will immediately turn into an opportunity para sa'yo. Magiging advantage mo yun dahil pagka naramdaman niyang ikaw ay kakaiba at meron ka nga pong strength para i-handle yon mga utol, he or she will put you on this position. Magiging special ka, isi-set aside ka niya. Dahil ang mararamdaman niya of course ay yung hindi niya ine-expect at hindi pangkaraniwan. Dito ka niya makaklasify as high value. Instead of the most common na ine-expect niya na ikaw nga po ay madidepress, hahabol at malulungkot. Immediately ipakita mo kagad na hindi mo gagawin yon. Do the opposite ng hindi niya ine-expect. Diyan tataas ang tingin niya sa'yo. Diyan ka niya mamahalin. Diyan niya mava-validate ang totoo niyang nararamdaman at doon magiging special and romantic ang pagtingin niya sa'yo.